Hmm, gusto ko ng cake muna. Pwede mo na itong lutuin ngayon at huwag kalimutan ang likidong loob.
Hmm, okay. Pero kailangan kong mag-isip. Oh, isang ideya. Gumawa tayo ng space cake. Simulan natin ang pagtitipon ng cake muna. Gumamit tayo ng tatlong cake. May dilaw na kremang nasa pagitan nila. At sa huling cake, kailangan mong gumawa ng butas sa gitna para sa palaman. Kakailanganin mo ng refrigerator dito. Nandito ang pinakamasarap na honey jelly. Tingnan natin. Ah, oo! Napaka-perpekto. Ibuhos ang pulot na jelly sa gitna ng cake. Pagkatapos, budburan ng uh, makukulay na sprinkles sa ibabaw. Ayos, haluin lahat ito. Sasnad, elbsiro natin and point exlet shawatu of Paris. Elaine Jugyug and Anobugay Ski Shrola. Printing kawad sa gones na temperatura reserving likido ng chocolate. Pagkatapos tagan the cake getting asul na cream, dawadan ng darig pantay na panty. Akatos ay budburan ng pilak na kislap. It is willing na masyadong dirty what?
Ang ganda ng cake na ito. Mukhang kahanga-hanga. Hmm, ano ang gagawin ko? Hindi ko alam. Ay, Skyler, kinakain mo ba ang mga berries ko?
Naku, hindi ko dapat hinawakan ang mga iyon. Ay, hindi.
Hindi, ibalik mo ito sa akin ngayon. Kailangan ko sila para sa cake. Salamat, mahal. Gustong-gusto ko ang mga berries. Meron akong strawberries at blueberries dito. Gumagawa ako ng jelly mula dito. Itapon natin ang mga berries at punuin sila ng pulot. Perpekto! Gagawa tayo ng nais na hugis mula sa cake. Tanggalin ang lahat ng sobra, ganyan lang! Ngayon, ituloy natin sa susunod na yugto. Lalagyan natin ng cream ang cake at gumagawa ako ng totoong pugad ng pukyutan. Ang kulang na lang ay ang mga pukyutan at narito na sila. Dapat magustuhan ito ni Mary.
Nako, pasensya na tungkol sa buhok mo, Lola. Oh, hindi niya napansin. Lola, napakalambot ng buhok mo. Hindi niya napansin. Sige, ayos! Bawasan ang init ng kaunti at kailangan kong tunawin ang gum. Ayos! Subukan natin. Ilubog ang daliri ko. Oh, ito ang magiging aking likidong gitna. Masarap! Walang sobrang daming nanginuyang bubblegum. Oh, sige. Ngayon, hayaan mo akong magpamaga ng bula. Ayos. Ilagay ko ito sa ibabaw. Dapat maganda ito.
Kumuha tayo ng litrato. Oh, anong nangyari doon? Hmm, kailangan kong maghintay ng kaunti. Skyler, anong problema?
Pwede mo ba akong kunan ng litrato?
Siyempre, honey. Halika rito. Ngiti! Magaling!
Maaari kong lagyan ng dekorasyon ang cake gamit ang litrato ko. Paano naman ang chef? Oh, racket ba yon? At ang racket ay naglakbay sa kalawakan. Mary, subukan mo.
Wow! Ikaw ba ang nag-isip ng lahat ng ito para sa akin? Tingnan mo ang pugad ng cake na iyon! Hmm, tikman natin. Pulot at berries. Oh, wow! Ang sarap! At tingnan mo ang mga bubuyog na iyon.
Gusto ko ito. Mahal, nakakaantig pa rin ito. Salamat.
At ano ang kasunod? Oh, isang cake na may temang kalawakan. Sa loob nito ay asul na jelly na may kinang at mga palamuting asukal. Mukhang astig. Subukan natin. Dapat itong napakasarap. Yay! Ang galing nito.
Sino ang nagduda sa aking kakayahan?
At may isa pang natitirang cake. Subukan natin ito. Oh, ang bigat. Hmm, lasang chewing gum ito. Oh, teka. Ito nga ay chewing gum talaga. Hayaan mo akong magpalobo ng bula. Oh, napasobra ako. Ha? Nakakatawa yon. Ano? Tinatawanan mo ako? Well, nanalo ang cake ng chef. Woo!
Ay, naku, Mary. Hindi na ako nagulat.
Ngayon, gumawa ka ng burger para sa akin. Gutom na gutom ako matapos ang cake.
Ooh! Siyempre, kailangan ko ng mga Skittles candies. Maglagay tayo ng ilan sa isang hilera. Ngayon, kunin ang control panel at kailangan silang durugin. Kaya ng makina ko yan. Oo, perpekto. Ngayon, pagsamahin natin ang lahat ng candies at gumawa ng mini burger. Ayos, di ba? Kakainin ko yan. Ang liit-liit nila. Lola, ano ang naisip mo?
Gagawa ako ng pancake burger. Gustong-gusto kong gumawa ng pancakes para sa aking Mary. Ma-appreciate niya ang aking paraan. Gagawin ko ang lahat ng kinakailangang sangkap mula sa masa. Ako'y naggawa na ng mga kamatis.
Ngayon, gagawa ako ng mga pipino. At kailangan ko rin ng malaking piraso ng keso. Ganyan lang.
Perfecto.
Dilaw at maliwanag. At ang hiwa na hitsura ay magmumula sa kayumangging masa. Anong burger nang wala ito? Ilang dahon ng letsugas din na berde. Handa na lahat ng sangkap. Medyo pagod ako. Ang natitira na lang ay buuin ang burger.
Sa simula, ang karaniwang pancake, kasunod ng lettuce, cutlet, kamatis, pipino at keso. Lettuce sa itaas at magdagdag tayo ng ilang homemade jam at pansit sa itaas. Ang aking pancake burger ay handa na.
Lola, ang sarap ng iyong burger.
Skyler, mahal, salamat! Aray! Bakit ba nanginginig ang lahat? Nagsimula na ba ang lindol? Chef, ano ang ginagawa mo?
Nagtatatad ako ng gulay para sa aking burger. Ako ay isang propesyonal.
Nagtatrabaho ako gamit ang dalawang kutsilyo ng sabay. Ang burger ay dapat maging makatas. Gamit ang ating mga kamay, hinahati natin ang tinapay sa dalawang bahagi. At ganun din sa keso. Ngayon, binabali namin ang tinidor para sa patty.
Natatakot ako!
Napaka-perpektong bilog. At ngayon, kailangan ko itong iprito. Pero masyadong maliit ang aking kawali. Hindi ko ito kailangan. May mas magandang ideya ako. Lulutuin ko ang karne sa loob ng ilang segundo gamit ang flamethrower. Oh, oo. Gagawin ko na yon ngayon. Oh! Sa tingin ko nasobrahan ko.
Chef, ano ang ginawa mo? May nasunog doon!
Eh, hindi. Ang cutlet ko, nasunog na. Paano ko ito ibibigay kay Mary? Oh, pasensya na talaga.
Anong klaseng mga uling ito? Mukhang hindi ito burger. Hindi ko kakainin iyon. Nakakadiri. Ano naman ito? Oh, ang liit nila. Tila mga burger mula sa Skittles. Subukan natin ito. Mmm, masarap. Gusto ko ang ideyang iyon. Ngayon, subukan natin ang burger na ito. Mukhang gawa ito sa mga pancake. Mmm, oo nga. Ang sarap. Gustong gusto ko ng pancake para sa almusal. Napakasarap. Pero sino ang mananalo? Hindi ko alam kung sino ang pipiliin. Pipiliin ko pareho. Ano? Nanalo ba ako? Anong saya?
Hurra! Nanalo tayo, Lola. Ay nako.
Ngayon, ngayon. Maghintay pa ng isang minuto. Handa na. Gusto ko ng ulam na unicorn.
Magandang ideya iyan. May naisip na ako.
Tama na, Lola. Gagawin ko ang pinakamasarap na ulam para kay Lilian. Simulan na natin. Kailangan ko ng parihabang papel. Gagamitin natin ito para gupitin ang mga parihaba mula sa mga cake. Sunod, i-assemble natin ang cake. Cream, pagkatapos. Pagkatapos niyan, isa pang patong. At lahat ng kulay ng bahaghari. Gawin natin ito hanggang maubos ang mga cake. At ngayon? Ah, ano yon?
Oops! Pasensya na, Chef. Hindi ko sinasadya. Ah, kaunting cream lang sa pisngi mo. Pahiran natin.
Ah, uh, alisin mo ang kamay mo sa mga pisngi ko.
Sige, ang gusto ko lang ay makatulong. Handa na ang masa. Ibuhos ito sa bilog na hulmahan.
Ganyan lang.
Perfecto. And so melt. Y'all ready man pumsil and magic doctor swang raspberry skip.
Me, na pinalaki ko sa selda ko. Gayon din, ilang blueberries. Maganda. Jacqueline, baby, kumusta ka na?
Lahat ay mali. Nagkakalas ang aking cake. Ano ang dapat kong gawin?
Oh, baby, walang dahilan para magalit. Shush! Tingnan natin kung ano ang naisip ng chef. Tingnan mo, oh. Hmm?
Akala ko hindi ka magtatagumpay. Ngayon, ilalagay natin ang chocolate mold sa cake. Sunod, ilalagay natin ang mini marshmallow sa ibabaw at syempre M and M's. Takpan ng chocolate na takip. Gumawa ako ng unicorn mula sa mastic sarili ko. Handa na ang lahat. Tingnan.
Kung ganowan ito kaganda.
Oh, talagang maganda! Ang galing mo! Oh.
Tigil. Huwag mo akong hawakan.
Sige, aasikasuhin ko ang pie ko. Gupitin ng isang piraso. Ngayon,
Guisi di is sungay and sangtanga for at bulb unicorn. Oleg dang to di kaunting krema, iklit it wise ni pie. Ay magdagdag ng higit pang mga detalye. Super. Ngayon kailangan ko ng masarap na matamis na gel.
Lola. Ah, para saan ang karayom?
Oh, hindi, Jacqueline. Walang magiging iniksyon. Huwag kang matakot. Para ito sa cake. Pinipiga natin ang makulay na gel sa buong cake para maging makulay ang kiling ng unicorn. Kakaiba. Ang galing. Jacqueline, anong ginagawa mo? Mahal. Oh, hindi ka masyadong maayos. Handa akong tulungan ka. Heto. Ito ang mabango kong cupcake.
Talaga? Ayos. Astig. Sandali, may naisip ako. Nakaw tayo ng isang unicorn mula sa chef. Hindi niya mapapansin. Pisilin ang cream sa cupcake at ilagay natin ang unicorn sa ibabaw. Lilian, subukan mo na. Wow! Gumawa kayo ng dish na hugis unicorn. Oh, iyon ay isang pangarap. Tingnan mo yon. Maliit na cake na may tsokolate. Mmm, ang sarap. Ang daming M and M's at marshmallows. Gustong gusto ko ito. Hmm. Ang unicorn ba mismo ay nakakain? Mmm, masarap na bagay. Oh, pero paano dito? Napakagandang pie. Isang malaking unicorn. Subukan natin ito. Wow. Mm. Oh, ito ay pie na raspberry at blueberry. Masarap! Gusto ko yan! Salamat, Lola! Okay, paano naman dito? Hmm? Hmm. Hmm. Simpleng-simple. Cupcake lang. Medyo nakakabagot.
Hmm, well, wala talagang bago. Hindi ko nagustuhan. Sabi ko gusto ko ng unicorn.
Pero ano? Ganyan ang ginawa namin. Ano ang mali?
Susunod ko ang mga kagustuhan ni Lilian. Pinutol namin ang mga unicorn gamit ang isang dough mold.
Tarang chow ang masa. Anahanda ako ng tatlong kaserola.
Chad, follow type D Capriham bilang tamang unicorn shumodis. Pais keto spide, malag quintish of food coloring sport van kulay about kawalay.
Perfecto. Oh, ano ang problema? Wala na akong lilang pangkulay. Kakaiba.
Hmm. Heto ang pulang sibuyas, Chef.
Lilang sibuyas? Sige, ilagay na lang natin sa kaldero.
Gumana. Mahusay.
Pero ano ang gagawin ko?
Oh, may naisip ako. Niluto ko na ang spaghetti. Ilipat na natin ito sa plato. Ngayon, babalatan natin ang ilang pipino. Perpekto. Ngayon, mga kamatis, pipino, at tingnan mo, mayroon akong... Oh, bakit hindi ito tumatayo?
Ano ang ginagawa ni Jacqueline?
Ah, nagbukas kami ng pakete ng marmalade. Aray. Okay, ikinalat ko ang lahat, pero ang pangunahing bagay ay kailangan itong maging...
Gupitin ng ganyan sa iba't ibang kulay. Astig.
Ngayon, kailangan ko ng malaking pakete ng Hubba Bubba. Oh, oh, gustong-gusto ko tong gum na ito. Ang daming stripes. Ngayon, kailangan ko lang itong gawing hugis unicorn.
Ay, kay Laganage the spread. Ito naman doon. And tingnan mo, mayroon ng unicorn. Go, a gum, and you've got marmalades and sungay and waffle cone.
Tinapos ko na ang aking putahe. Grate mo ang keso sa pasta na may mga unicorn.
Ganyan lang. Kita mo? Lilian, subukan mo.
Oh, ikalulugod ko. Mas mabuti yan. Oh, ang ganda. Tingnan mo itong unicorn na spaghetti. Nagtataka ako kung masarap talaga ang mga unicorn mismo. Hmm, hindi masama. Subukan natin ang unicorn.
Oh, ito'y masarap. Paano naman dito? Hmm, gulay na unicorn na may spaghetti rin.
Oh, hindi. Ayoko ng gulay. Salamat. Oh, ooh, ano yan? Hayaan mong subukan ko. Ito ba ay marmalade spaghettis? Hmm, mukhang masarap. Pero sino ang nanalo? Wala, walang nanalo dito. Ayoko nito. Humihiling ako na gawin mo akong unicorn.
Lilian, hindi na namin maintindihan ang ibig mong sabihin.
Oh, ah, may naisip ako. Gagawa ako ng pie. Naka-ready na ito. At saan ako makakakuha ng unicorn? Oh, tutulong si Jacqueline sa akin. Hi, Jacqueline! Ah, pwede bang hiramin ang unicorn mo? Sige, hawakan mo muna. Magaling! Ilagay natin ang unicorn sa pie. Nakaka-excite ang kinalabasan. Naka-ready na lahat. Chef, ano ang naisip mo, ha?
Well, masyadong simple ang ideya. Ipapakita ko sa'yo ang mas cool. Gupitin ang piraso ng cake. Ngayon, ilalagay natin ang unicorn na gawa sa mastic sa lugar na ito.
Ganyan lang.
Oh, ang cute. Kita mo?
Grabe! Ang sarap ng cake at gutom na gutom ako na gusto ko itong tikman. Mm, hindi ko ito pinagdudahan. Ang sarap!
<laughs> Ngayon, anong nangyari? Sige, alam ko. May isa pa akong nakahandang unicorn figurine. Tingnan mo kung gaano ito cute. Ilalagay natin ito sa ibabaw. Ah, nagpahinga ako at wala akong niluto. Oh, ano ang gagawin ko? Ah, sandali. May naisip ako. Kukunin ko ang natapos na cake.
Kita mo? Handa na. At pagkatapos, magdodrawing ako ng ngiting mukha dito. At pagkatapos ay nilalagay namin ang isang sungay at ilang iba't ibang kulay ng sprinkles. Tapos na.
Akala ko nagawa ko ng maayos.
Mag-enjoy ka sa pagkain mo, Lilian.
Wow! Marami pang mga ulam na parang unicorn. Anong klase ng kahon ito? Sige, simulan natin sa pie na ito. Hmm, may laruan na unicorn sa ibabaw at masarap ang pie mismo. Gusto ko ito. Hmm, ano naman dito? Oh, ang cute na mga unicorn. Nagsalo na sila ng cake at natulog. Subukan natin ito. Masarap na pagkain. Busog na ako, pero buksan ko rin itong kahon. Huh, ano yon? Waffle cone? Hindi! Gawin mo ulit! Hindi ko ito palalampasin.
Ah, hindi, Lilian, pasensya na. Aalis na ako. Beto, naiisip mo ba ang sinasabi mo?